Ito yung aking Nissan Micra. Ito ay hatchback. Tapos, ang year model niya ay twenty fourteen. Tapos ang original na size ng goma niya ay one eighty-five sixty fifty. Ito, napakaliit nitong sasakyan na to. Eh, maraming Pilipino na nagtatanong kung uh, po pwede ba raw lalagyan ito ng size seventeen o kaya size eighteen. Ito po ay ano, uh, ipapakita ko sa inyo. I-install lang ko siya ng ano, two two five forty eighteen. Dito sa likod ay nakapix na yan, siguradong wala na siyang sayad. Dito na lang yung ano, yung itetesting natin mamaya pagka-install. Isasagad natin ng liko ng kaliwa at saka kanan. Tapos kung walang sayad, eh sigurado fit na yan. Ito, pag naging tire technician ka dito sa bansang Canada, ay kailangan marunong ka mag-install. Marunong kang mag-match dun sa one eighty-five sixty fifteen sa taas nung uh, two two five forty eighteen. Po pwedeng mas mababa o kaya mas mataas kasi ang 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 kalsada dito ay ano, im, uh, sinusunod yung uh, maximum na takbo. Hindi tataas ng one inch o kaya bababa ng one inch. Kasi ang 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 speedometer nito pag tumaas, yung fifty kilometers dun sa kalsada ay kailangan magbabawas ka, magiging forty. Pag yung mababa naman ng one inch yung original na goma doon sa ilalagay mong aftermarket, kailangan uh, pag mababa, mag uh, ano ka, mag-a-adjust ka. Imbes na fifty, dadagdagan mo ng sampu. Mag, mahirap mag-install ng aftermarket wheels dito sa bansang Canada. Gawa nung pag yung hindi magkasintaas yung kasunod mo, lalo na pag mababa, syempre magbabase ka doon sa speed nung doon sa dashboard. Ma maano ka ngayon, mabibehind ka. Ganun po yun. O, eto, i-install na natin. Isasalpak na natin. Four holes P C D one hundred dito. Hindi madaling mag mag ano dito, mag-install ng aftermarket wheels. Mahirap magbenta. Hindi kagaya ng stock. I-search mo lang yung year model, tapos uh, bolt and pattern, lalabas na sa ano. Eh, may, may ano na, makikita mo na. Pero ang aftermarket ay isa sa pinaka mahirap mag-install, mahirap din magbenta sa, ma sa mga customer. Dito naman tayo sa likod.
Uh, dito ako lang natutunan tong mga to sa sa Banawe sa Quezon City. Eh, nineteen ninety-two ako naging tireman doon. Wala lang. Basta mag-i-install lang. Dito hindi po pwede yun. O, eto, i ibababa ko na. O, eto siya. O, eksakto lang doon sa ano ng fender. Ala, malayo. Tapos sisilipin natin yung ilalim. O, wala siyang sasabitan. Eto naman, ibababa ko na. Ayun. Eto yung ano niya, yung sa may base ng shocks. Eh, nakapix yung shock, nakapix na yung shocks dito kahit gapapel yan kung hindi sumabit, hindi hindi sasaya diyan. Ayan. O, dito wala, malayo. Ilili ko na lang natin ng kaliwa at saka kanan. Kailangan yung start natin para madaling iliko kasi power steering to. Ayan. Ililiko natin ng kanan. Ah, kailangan naka handbrake. Sisilipin ko. Ayun, wala siyang sasayaran. Dito naman sa isasagad naman natin sa ano, sa kaliwa. Ayan. Ayun, okay na. Etong two two five forty eighteen ay wala siyang sayad dito. Iro-road test natin. Isasagad ko ng, ayan, wala. O, ganun ang mag-testing. O, ayan, wala siyang sayad. Okay. Good. Etong size eighteen ay walang sayad dito sa uh, twenty fourteen Nissan Micra. Oh, gwapo.
O, ayan. Ito yung tip ko sa mga kagaya kong mga tire technician. Ah, pag aftermarket ay huwag kang babase doon sa tinitignan mo doon sa computer. Kailangan actual mo. Kasi maraming sumasablay, kailangan actual talaga. Ito yung ano, original nyo. one eighty-five sixty fifteen. Itatapat natin. Ayan. Mas mataas ng kaunti. Kaya kailangan dito half inch. Kailangan dito magre-reduce ka ng mga five. So pag, pag fifty, forty-five. Pero kahit i fifty mo to, ah, hindi ka pa rin ma-overspeed. Hindi, hindi naman yung sobrang taas. Ayan siya, oh. Oh. Ganun po yung tire technician dito sa bansang Canada. Dito ko lang din natutunan tong mga to. Pumasok muna ako sa mga tire shop dito. Mga nakadala, mga nakadalawang tire shop siguro ako.